Short ride kami ni Butikya kahit gabi na. Nagso-short ride muna kami ni Butikya. From trabaho to bahay. Siguro humigit kumulang isang oras lang naman. Dadahan-dahanin lang ang takbo at gabi na. Short ride kami ni Butikya. Sikat na kami ni Butikya. Pauwi ng bahay. Sisikad na. Sikad na. Sisikad na kami ni Butiktik. Sisikad na kami ni Butikya. Papapawis ng konti. Papawis ng konti. Oops. Sarap magbike nito. Medyo may hangin. Medyo may hangin na. Kaya, sisikad na kami. Sikad na kami. Ayun, sarap magbike. Ah, sarap magbike pagkagabi. Ito, dito na ako ngayon sa banda ng Piazza Venezia. Ito, ginabi na. Piazza Venezia. Isa sa pinagmamalaking tourist spot ng Roma na pinapasyalan ng buong mundo. Piazza Venezia. Sa ngayon, medyo matraffic dito at may ginagawang Linea C. Linea C, yung mga tren na dumadaan sa ilalim ng lupa. Ayan o, araw at gabi may gumagawa dyan. Ang estimating na bubuksan niya na sa 2025. Sa 2025 pa. Piazza Venezia, isa sa pinagmamalaking tourist spot ng Roma na pinapasyalan ng buong mundo. May time dito na hindi mahulugang karayom sa dami ng tao. Sa ngayon, medyo gabi na. Ano bang oras na? Alas 9:20 na ng gabi. Mga mag-uwi na, mga turista. Inabot na ng gabi. Inabot na ng gabi pagbabike. Napadaan din sa Piazza Venezia. Ito, sisikat ng muli. Ayan. Sisikat na ulit. Natatanaw niyo ba yung natatanaw ko? Ayun, iikutin ko ng, papasyalan ko na. Papasyalan ko na ng inam. From Venezia to Coliseo. Ayan. Venezia to Coliseo. Siguro yung pagitan ng Coliseo at saka ng Piazza Venezia, humigit kumulang kalahating kilometro. Wala pa. Ayaw mag-illegal na. Guna pala ako, guna doon sa kabila, hindi ba? Yeah.
Ayan, yung natatanaw niyo yan ay yung Coliseo. Coliseo, isa sa pinagmamalaki rin ng Roma, na tourist spot ng Roma. Coliseo. Ayan. Medyo malayo pa nga. <laughs> Kaya lang masarap mag-video, eh malamig. Medyo may lamig na. Medyo may lamig na. Ayan, kaya ipapasyal kong saglit dito. Ayan, maraming mga turista. Taga iba-ibang bansa. Ayan, mga binabanas pa sila. Mga kakamputol pa. Ok, vai. Ciao. Va bene. Nagkahiyaan pa kami pagtawid. Ayan, natatanaw na, hindi masyadong matanaw ang Coliseo dahil gabi na. Kikita yung mga pader. Kasi may ginagawa dito ng tren. Ayun. Kung hindi nagmamabilis at ako'y nagbibideo. Ayun, ang kaputol ng Coliseo. Ayan. Ayan po ang kaputol ng Coliseo. Ayun. Diba? Magandang tingnan siya dahil siya may mga spotlight sa ano, ayan po. Oh, iikot ko kayo dito. Dahil yung akin naman dadaanan, eh, paikot din. Ayan. Natabunan naman ng pader. Kasi may ginagawa. Ayan, biruin nyo ba yung isang station ng Roma? Coliseo. Ang daming tao. Ayan ang mga turista. Yan o, oops, ayun ang Coliseo. Napakaganda. Napakaganda ng kulay niya. Ayun, may nagti-text video pa. Ayan, ang Coliseo. Uuna na ako din sa bus na rin. At ako'y magigipit sa doon. Ayun, Coliseo. Dami pa mga turistang namamasyal. Namamasyal pa sina Ating at sina Kuyinging. Ayan, may bagong kasal pa yata. Ayun. Medyo unin ito ng konti. Ayan na, ayan na, ang kaputol ng Coliseo. Iikot ko kayo. Bagal ang aking takbo. Dahil paahon. Ayan. Ang dami pang mga turista. Yung Coliseo ay tourist spot in the world. Ayan, may nagja-jogging pa. Kahit gabi na. Ayan. Binanas na si Kuya. Nawala na si Coliseo. Nawala na si Coliseo. Ayun, nakita ko ba ang kaputol? Ayun. Pasensya na po sa biting pagbibideo.
Dahil wala naman sa plan na mag-video. Napasarap lang mag-video. Ayun. Ang Coliseo. Iikot ko kayo dito hanggang dito. Ayan, natatanaw pa rin. Natatanaw pa rin yung kabiyak. Kabiyak pa lang po yung nabibidyo ko sa ngayon. Kabiyak pa lang yan. Yung pong kabiyak niya nandun pa sa kabila. Maganda siya dahil may spotlight. Oo. Buti na lang at kukunti ang sasakyan. Ayun, ang Coliseo. Hindi kasi maiikot ng ayos dahil yung daan ay iba. Palayo na, sa palayo na ako. Ayan. Ayun. Ayun na po. Napadaan din ako dito sa Piramide. Isa din sa pinagmamalaking tourist spot ng Roma. Eh, ayun, pasensya na dun sa biting pagbibideo about dun sa Coliseo. Kasi wala naman sa plan talaga yung pagbibideo, eh, napadaan lang. Sa pagpapapawis, eh, nakaabot doon at saka din sa Piramide. Okay. Thank you, thank you for watching. Like, comment, and share, and follow. Thank you, thank you very much.